Alamin mo muna bago ka humusga. Hindi ako call center na pag tumawag ka, sagot agad. At mas lalong hindi ko katabi ang cell site para sabihin mong bakit wala kang signal. Paiba-ibang lugar, paiba-ibang temperatura, pati isip mo rin ay paiba-iba. Paiba-iba ng oras, ngunit oras mo pa rin ang mahalaga kahit na sa trabaho ako kumikita. Oras mo pa rin ang siyang dapat pagtuunan na tila ba nakalimot ka na ang asawa mo, boyfriend mo ay isang seaman, nasa lupa ka. Malayo tayo sa isa't isa, ang kailangan natin, tiwala. Mapajowa man, asawa o pamilya, sana naman alamin niyo muna bago kayo humusga. Na para bang alam na alam niyo trabaho namin dito. Makareact kayo, akala niyo madali lang sa barko. Pareho lang tayong nararamdaman. Minsan nga kami pa ang mas nahihirapan. Ang hirap sa inyo sabihin niyong sino ba nagsabi sa inyong maging seaman, pero gustong gusto nyo naman kapag kayo ang pinapadalhan. Hindi nyo maiintindihan kaya tahimik ka na lang. Tumahimik na lang. Itigil na ang laro sa isipan.